Okay guys, welcome back to my channel. This is A G T Motovlog once again. So guys, for today's vlog guys, isi-share ko lang po sa inyo gulong na ginamit ko po sa aking Honda A D V one fifty, which is nag minus one po ako sa likod. Yung size po ng gulong, yung stock size niya is one thirty over seventy by uh, thirteen. So ngayon, gumamit po ako ng one twenty over seventy by thirteen na gulong. So ngayon, pangalawang beses ko na po na naggamit ng minus one or yung one twenty na gulong, which is, yung unang gulong is tumakbo po siya or umabot po siya ng yan po na kilometers po yung tinakbo ng isang gulong, which is isa po Pirelli, no? Disclaimer lang po, hindi po ako sponsored by Pirelli. Nag-try po ako ng Pirelli kasi sinubukan ko lang po yung hanggang saan or hanggang kailan siya magagamit, no? O ilang kilometro yung kaya niyang abutin. So ito guys, isisingil ko po sa inyo ang kanyang picture nung uh, bago pa lang yung gulong, no? At saka yung luma kong gulong, no? So ayan po yung itsura ng luma kong gulong, which is medyo, kung titignan natin, makapal pa siya, no?
Seriously.
Makapal pa talaga. Pero yun nga, wala na po yung uh, marking siya sa gulong, no? Delikado na po gamitin, especially pag maulan, kasi madulas na po siya. We are riding a motorcycle which is a two wheels lang, so delikado po siya, so very risky. So, dapat hindi natin titipirin yung sarili natin, no? Most especially sa gulong. Hindi ko naman po sinasabi na kailangan uh, branded yung gulong. Sinasabi ko lang po na dapat once na pag pulpul na po yung gulong is palitan na po, no? Palitin, pag palitin ng gulong, palitan na yan kasi nakasalalay po dyan ang buhay natin, no, mga riders. So, ayan po, nag-try po ako ng minus one. So for my reaction with uh, my tires, okay na, okay naman po, no? Ang akin lang is magaan siya sa makina. Tapos aabot naman sa bangkingan, okay lang naman. Kasi hindi mo naman maisasagad, no? Hindi mo naman maisasagad kasi once na isinagad mo, sasayad talaga yung motor. Ang binibigay niya lang, ang binibigay niya lang po is yung kaligayahan o kagalakan mo sa tuwing mag-off-road or mag-off-road ka.
Hindi mo na maibibigay yun.
Sa tires po, sa brand ng tires, sa Pirelli, we all know that Pirelli is very uh, premium siya na brand, no? Madikit, makapit, matibay.
Paano masabi?
Kami rin naman brand ng gulong na kayang tapatan ang Pirelli.
Pwede na!
But I try to use Pirelli, parang experiment na rin po, no, hanggang kailan o hanggang saan kayang takbuhin ng isang Pirelli Angel scooter.
Sabi ko na stop. Sana all.
So mega shout out po sa suki kong tindahan ng gulong, which is L Y R Moto R, no, San Francisco. Oh, shout out din sa taga Sa Monkayo branch nila, Tagum branch. So, shout out sa L Y R. Which is, nagbibigay talaga sila ng malaking discount basta pag bumili kayo ng gulong sa kanila. So, so for today's uh, ganap guys, pupunta po ako sa birthday sa anak ni Conqueror Philippines, which is dito sa May Lianga. Shout out Team Side Trip, Jake Malibon, um, Monkey Riders, Ride with Ed, and then Conqueror Philippines, Madam Kangkang Guna Gumabo. I think I that's the end of my vlog. So, tumipalo na lang po yung vlog sa R C B, uh, dual shock ko na S series. So, this is A D T Motovlog once again na nagsasabing, bye-bye you! Detective!